Hi guys, ari na naman siya guys. So, ayan. Nasa budkaw, nasa budkaw. Ayan na siya. Tara, punta tayo sa ubos. Lipat tayo doon. Siya. Tara, dali, dali. Dali, tara, dali. Yung bahay na yun guys, wala na yung nakatira dyan. Kaya dyan ko nilagay kasi madamo-damo man. Ay! My God! Na ano na ay? Dali, dali. Kainin mo pa yan. Zoe! Ara si Louie guys, oh. Ato isang aso, oh. Adopted ko. Doon siya nagpunta. Si Louie, yan yung palagi ko, ano, kasama. Yan siya. Dali, dali. Ayan siya. Ayan. So, yan guys. Ilipat natin kasi medyo tanghali na, wala siyang kinakain doon. So, ayan. Dali, dali. Oy, wag mong kainin yan. Mapakinabangan natin yan. Mais. <laughs> Hindi pwede kainin. Oops, dito, dito, dito. No. Ah, kainin mo pa yan. Yan siya, guys. Yan. Tapos yan naman yung kamote ko, guys. So, tingnan nyo. Yan. Yung kamote natin. Mano na din yung ano niya. Siguro may laman na siguro yan. Dali. Paa mo. Ambang, paa mo nga. Akin na. Paa. Oh, very good. Nice. Louie, tala. So, yan guys. Ayan siya. Habang ano, madaanan natin yung kamuting kahoy ko yan guys. So, yan yung kamuting kahoy ko. Yan naman yung sigarilyas ko. Oops, dito kay may saging dyan. Hindi. Ayan. Ayan siya guys. Habang ano kami, ayan. Papakainin ko pa yan siya. Kasi pag nilagay ko na siya kung saan siya ilagay, so at least nakakain na siya. Yan. Ito yung mga kinakain niya, mga dahon ng gmelina, mga ipil-ipil. Yan, usually yan yung mga kinakain niya eh. So, since nagpaputol kami ng kahoy nung ano, ayun siya na nagtubo siya. So, may makain siya, may makain naman siya. Kahit papano.
So, ayan. Ano na to siya guys? 3 weeks na sa akin. 3 weeks na pagkabili ko. So, ayan. Ano siya, may kasama siya, lalaki. Tapos, yung babae naman namin, yung pinapaalagaan namin. So, yung babae namin, may anak na yun siya isa. So, pakita ko lang yun sa inyo guys pag ano na. Louie? Dali na, dali. Dali lang. Dali pa. Ayan o, sama-sama ko yung aso ko. Si Louie. Yan. Yan si Louie ko. Dali, dali. Dirita, diri. Diri. Ayan. So, dito ko siya ilalagay kay may mga damo-damo siya. Yan. Okay na. Okay na dito. Yun naman yung aso ko, oh, si Louie. Yan. Sa lahat ng aso ko guys, sa limang aso ko, siya yung palagi sumasama sa akin. Nag-iisang lalaki lang din niya na aso ko, yung apat is puro na sila babae. So, kinulong ko yung babae. Binitawan ko yung lalaki ko. Kasi pag magdami sila, nahirapan ako magpakain. Kawawa naman din. So, ayan. Dito na siya. Ayan. Balikan kita mamaya, ha? Hi. Balikan ka ni Mamang mamaya, ah. Lagyan ko ng pagkain para kahit pa paano may pagkain siya. Tsaka dito pala guys, dito ko nilagay yung, dito pala ako nagtanim ng ano, dragon fruit. Yan, tingnan natin. Dito ako nagtanim ng dragon fruit guys, sa baba. Kasi doon sa malapit sa may bahay, ano siya. So, ito yung mga tinanim ko ng dragon fruits guys. Oh. Ayan. <laughs> Sa awa ng Diyos, ayan na siya. Medyo mahaba na siya. Tatlong ano na. Tsaka ito, oh.
Ayan siya. So, ito, oh. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, may mga ano na siya, may mga anak na siya. Anak ba tawag dyan? Ayan, oh. Siya, sabi nila, ano daw yan, yun. May anak na din siya, oh. Ayan, oh. Tapos, yan. Nagtanim din ako ng kamote dito, guys. Yan nga lang, yung nagputol ng kahoy. Pinatumbahan niya yung mga kamote ko. Kaya sinabihan ko yun sila na ulingin na nila yung pinutol nila kasi kawawa talaga yung mga kamote ko. Yan. Ito naman yung mga bagong tanim ko na kamote, guys. Ayan. Tingnan nyo. Hindi talaga sila naawa sa pinaghirapan ng tao. Yan. Yan siya. Yan. Okay na siya. Nagkalat na sila. Yan. So, may mga tao talaga, guys, na hindi nila tinitingnan kung ano yung mga bagay na hindi dapat nila, ano. Tingnan nyo. Natumba nila yung mga kamote ko. Hindi man lang nila inisip na pinaghirapan kong itanim yun. Di ba? So, masakit man isipin, pero yan. Kawawa talaga yung mga kamote. Kakaano ko lang yan, oh. So, yan. Yan lang. Sana makita ko yung tao na nagputol niyan. Kasi ano lang din eh. Pinapauling lang din namin sa kakilala ng kakilala namin. Kaya hindi ko makita-kita yung mga nagputol niyan. Eh, minsan, pupunta sila. Ngayon, hindi sila pumupunta eh. 2 linggo na. Pero pinutol nila yung kahoy. Kasi nga, uulingin nila yan, yan, oh. Yan, doon. Yan. Kasi nga, palitan namin ng kahoy ng prutas. Yan, prutas yung itanim namin para mapakinabangan naman siya. Yan, kawawa talaga yung mga tanim ko dyan, guys. Sa totoo lang, nasaktan talaga ako nung nakita ko yan. Kasi syempre, pinaghirapan ko itanim. Kaya, ayan. Ayan lang siya, guys. Ayan. Ito na, iwan na natin yan siya dyan. Kumakain naman siya. Kaya mamaya, magtanghali, balikan ko naman yan siya para dalhan ng tubig nang makainom naman siya. Louie! Saan ka? Dali na! Uwi na tayo. Dali na! Dali na!
Yung aso ko, nandoon siya dumaan. Man sa lupa ng kapitbahay. <laughs> Kaya yan. So, yan lang guys. Sa totoo lang, nasaktan talaga ako dun sa <laughs> tanim na nakita ko. Hindi ko rin nakita siya nung ano eh, kasi hindi pa nila pinutol yun. Yung dito pa lang sila banda sa taas ng putol. So ngayon, pinutol na pala nila yung doon. Pero hindi man lang nila inisip na may matumbahan sila mga tanim. Kaya minsan may mga tao talaga na hindi nila tinitingnan yung pinaghirapan mo ba. Basta lang maano nila yung gusto nila, hindi sila mahirapan. Yun, sige lang. Kaya yan lang. Thank you for watching, guys. Bye bye. God bless. See you next time.